Isang lalaki ang nilamon ng thirteen niyang mga alagang aso. Siya si Dominic Cooper, thirty-five years old. Nakatira siya sa isang bahay sa may Compton kung saan marami siyang inaalagaan at binibentang mga aso. Likod ng bahay niya, makikita mo yung mga kulungan kung saan nakatira yung mga asong binibreed niya na puro mga pitbull. Buuan, meron siyang thirteen na pitbull, limang adult and walong tuta pa lang. At ito nga ang pagbe-breed ni Dominic sa mga aso na to ang tatapos sa buhay niya. February fifteen, two thousand twenty-four, around eight p m, nire-ready ni Dominic yung mga pagkain ng aso niya at dinala nga niya to doon sa likod ng bahay kung saan nag-aabang yung mga alaga niyang pitbull. Pero habang pinapakain niya yung mga aso, dito na nga sila mag-aaway. Siyempre, dahil mga aso naman niya to, hindi naman siya natakot na pigilan silang mag-away. Pero nung pinigilan niya sila, sa hindi inaasahang pangyayari, siya naman yung inatake nila. Sinubukan pa nga lumaban ni Dominic pero dahil nga malalaki at malalakas tong mga aso na to, hindi rin niya kinaya. Sobrang dami ng kagat, sugat at kawalan na rin ng dugo, tuluyan na nga binawian ng buhay si Dominic. Kinabukasan ng February sixteen, two thousand twenty-four around seven a m, pumunta yung kaibigan ni Dominic doon sa may bahay niya at nung silipin nga niya si Dominic doon sa may bakod, dito na nga niya makikita si Dominic na wala ng buhay. Kaya tatawag na siya ng mga pulis. Pagdating ng mga pulis, gustuhin man nilang kunin yung katawan ni Dominic pero hindi nila magawa dahil nga doon sa mga pitbull na nakapaligid lang sa kanya. Naman, dito magtutulong-tulong yung mga pulis, bumbero at animal control para lang mahuli yung mga pitbull. Umakyat sila sa mga bakod at bubong, gumamit sila ng mga shields at hinarangan nila yung mga pitbull at iba't iba pa until makuha na nga nila si Dominic. Kung makuha nila yung katawan ni Dominic, bumungad sa kanila yung katawan nito na puro kagat at mga sugat. Dahil nga sa nangyari kay Dominic, kinuha nga agad yung mga pitbull niya doon sa may bahay niya at dinala sa mga veterinaryo. Investigasyon, lumalabas na inatake at nilamon nga nila si Dominic kaya dito na nga sila nagpasya sa kung anong gagawin nila doon sa mga aso. Dahil na nga rin doon sa investigasyon at doon sa nangyari, lahat ng thirteen na aso ay pinatulog na lang panghabang buhay. Marami namang nagalit doon sa ginawa doon sa mga pitbull pero ayon naman sa spokesman for the Country Animal Control, ginawa lang naman daw nila ito dahil sa potential threat ng mga aso na to sa community. Maraming opinion ang binibigay ng mga nakabalita dito pero siguro kung ako ang masasabi ko lang, di lahat ng iisang lahi ng aso mababait pero hindi naman din lahat masasama. Walang one is to one and case to case basis lang talaga.